Hi guys, welcome back sa aking tutorial. Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay paano mag-post ng long video sa Facebook. Nagulat ba kayo pag-upload nyo ng post nyo sa Facebook Professional mode or Facebook page nyo na 30 seconds lang? Kung di nyo para alam, manood kayo sa aking tutorial. Ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pag-upload ng video sa Facebook Professional mode or Facebook page. Una, pumunta sa Google or Chrome. Click ang plus, type Facebook login. Click Facebook, open in your tab in group. Yung Facebook, hanapin nyo. Login nyo lang yung kailangan nyo muna ilagay sa desktop site yung parang computer. Type nyo yung number or email, then password. Login. Kung magpo-post kayo sa inyong labas yung save password. Kung gusto nyo i-save yung password. At kung mag-upload kayo ng video, yung dito ng photos or video, add photos or video. Sa ano yan? Facebook Professional mode. Pero kung pupunta kayo sa Facebook page, punta kayo sa Facebook profile picture nyo, tapos hanapin nyo sa baba yung Facebook page, sa baba ng inyong live. Yan. Punta na tayo sa ating Facebook page. Click ulit ang photos or video. Create post, add photos or video, drag and drop to photo. Akin, click lang. Hanapin ko lang yung video ko na i-upload. Yan, kumakawayan ang i-upload ko na video. Click. Then done. What's on your mind? Frenz Learning Lab. Lalagay ko lang dito yung nasa isip ko. Pati rin sa inyo kung ano ang nasa isip nyo.
Describe ko lang yung video ko. Okay. Typing. Konti na lang. Yan, okay na. Click post. Okay yan. Click post. At maghintay lang po tayo ng mga ilang minuto bago ma-upload itong video natin. Yan na nga. May nag-notify na yung ano ko, Facebook page. Okay na. At maghintay pa ulit ng final notification kung pwede nang ma-view yung video na na-upload ko sa aking Facebook page. Yan na nga, lumabas na yung final notification. Tingnan natin yung video na na-upload ko sa aking Facebook page. Zoom in lang. Click yung profile picture ng aking at inyong Facebook page. Use page. Ayos ah. Yan. Open. 3 minutes and 11 seconds. Okay. Log out muna tayo. Punta tayo sa Facebook Lite. Tapos, 3 vertical lines.
Hi, welcome back sa
3 11 seconds. Okay guys, confirm. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification para lagi kayong updated sa aking mga videos about tutorial, vlog, and unboxing. Thanks guys!